What's up mga langga? Good morning! Hello po sa ating lahat. Kumusta kayo dyan mga langga? So how are you for today mga langga? So today is the second day of my uh, kuan ka ng diet-diet ko no. So thank you so much sa inyong mga wonderful messages, mga advices, and kanang sa inyo bitong motiv- motivational message or motivational advice mga langga. So na-appreciate jud nako lahat. And sikapin, kaya natin to. Let's do this mga langga. So for today's video mga langga, ipakita ko sa inyo kung ano na yung progress ng ating babuyan mga langga. So nasasabi ko na sa inyo nung mga last videos ko na kami po ni Insik ay ah, nag-alaga po kami ng baboy na gawing inahin. Kaya ngayon po ay um, sa wakas, ang atong baboy kay na kuan na, na kanang na na ano na ng unsa nga na na Insik? Na barakungan? Na barakungan ako no. So na kung sa Bisaya pa, natakmaga na ba ng atong baboy. So we're hoping for the best mga langga no. Kaya puntahan natin si Insik, andun siya sa ating kuan, sa ating kanang uh, babuyan kasi po ay uh, ginagawa na niya yung uh, lilipatan natin sa ating gagawing inahin mga langga. So let's go. Puntahan natin siya mga langga. O, di ba nakakilay tayo ngayon, di ba? Good morning everyone. Ayan. So let's go mga langga, let's go. So mga langga, puntahan natin si Insik no sa kanyang uh, nahimutangan. So ayan mga mga kalangga, ang ganda ng palibot no, green na green. Kasi maganda yung panahon ngayon mga langga, hindi masyadong mainit, hindi din masyadong makulimlim. Yung sakto lang. Yung sinag-sinag pa rin ng araw. So ayun si Papa, si Papa oh. Ano sa bahay po nila mga langga. Kaya naglinis-linis man siya doon. So, punta tayo dito sa ating babuyan mga langga. So ipapakita ko sa inyo. Siya si Jopay mga langga, yung ating inahin. Yung uh, magiging inahin mga langga, no? So sana manganak siya ng marami, Jopay. So siya si Jopay mga langga. So natakala na na siya mga langga, or what I mean is nag ano na sila ba ng lalaki na baboy. Nag-anuhan na. So ayan naman si Langga mga langga. So pinangalanan ko siyang Langga kasi para lumaki siya ng lumaki at maging katulad ni Langga. <laughs> Purya buyag, purya usog mga langga, no? Sa inyong ating alagang, yan yung pinagkakaabalahan namin ni Insik mga langga. Tapos kapag si Insik naman ay nasa biyahe, so ako yung nag-aalaga dyan ng aming mga hayop, yung aming mga baboy mga langga. So yan naman, yan yung tinatawag na farrowing mga langga, farrowing.
Diyan natin ilalagay yung ating inahin na baboy para hindi siya makakilos-kilos ba. So dyan, ah, nakatayo na talaga siya. Kung pwede siyang humiga, makahiga siya, pero hindi siya pwedeng makatuyok-tuyok. Kasi iniiwasan mga langga na matagtag yung kanyang kuan ba para mag, pag nabuntis siya, ay hindi siya masyadong ma-stress. And kapag nanganak naman siya mga langga, in God's will, in God's perfect time, so yung mga anak niya, yung mga biik niya, ay safety at hindi niya madaganan mga langga. Kasi kadalasan kasi sa mga uh, inahin mga langga, kapag hindi nilagyan ng farrowing, namamatay yung kanilang biik, lalo na kapag dinaganan nila. Kasi kapag humiga kasi sila mga langga, wala na silang control ba. Hindi, hindi nila makikita kung, ma-, kung may biik sila na nadaganan, lalo na kapag walang nagbabantay mga langga, no? So ito yung ating pinagkakabalahan sa araw-araw mga langga. O sinong nagsasabi dyan na wala tayong trabaho? Meron tayong trabaho mga langga. Eh, ka, except sa pagbablog, meron din tayong inaalagaan dito ng mga hayop mga langga. So meron tayong trabaho, hindi tayo useless. Kasi yung akala kasi ng iba mga langga, useless tayo kasi nandito lang tayo sa bahay. Meron tayong inaalagaan mga langga. So nagpa-vlog din tayo kapag may panahon, kapag may oras at kapag meron tayong i-content mga langga. Pero yung pag-aalaga natin ng hayop ay araw-araw talaga yan. From morning until uh, gabi, hapunan. From umagahan, tanghalian, tapos sa hapunan mga langga. So ano naman si, uh, si Lourdes, ang aming baka, oh, ano, no? Nakalubog siya mga langga kasi siguro napagod din siya sa ano pag pagmarites, kasi nagmamarites din kasi yan si ano Lourdes mga langga. So puntahan natin yung aming kambing. May kambing kasi kami mga langga, dalawa. Si Angelo at saka si Muna. Pinangalanan ko sa pangalan aking dalawang pamangkin na makulit mga langga kasi ang kukulit nitong ating mga kambing. So ayan si Papa, oh. Ayan yung likod ng bahay ni Inday Lucy. So ayun yung ating kambing mga langga, oh. Si, si Jello at saka si Muna. Si Angelo at saka si Muna. Ang pinaka-favorite ko dito sa kambing mga langga ay ito si Jello. Kasi, ay, tingnan mo, oh, nagsugat talaga sa akin kasi gusto niya ako sungayin mga langga, oh, di ba? Ah, mahilig siyang maglaro mga langga, nagsungay-sungay ba? Kapag malapit ako sa kanya, sayan din si Papa mga langga, oh. Thank you Lord kasi gumaling na si Papa. Konti na lang yung ubo niya. So yung isang, yun, yung puti na yun mga langga na, kan, na kambing, si Muna yun. Hindi siya masyadong malapit sa tao. Pero itong si Jello, yan yung mahilig talagang maglaro. Ayan, oh, na gusto talaga niya na magsungay-sungay, bitaw. Napaka-cute mga langga. At saka kapag naboard ako dito sa loob ng bahay, puntahan ko lang yung kambing ko doon. Ah, wala, maglaro-laro na kaming dalawa. Ayan, mahilig kasi siyang maganyan mga langga. Napaka-cute niya. Gusto niya talagang paglaruan yung ano ba, yung kanyang sungay ba. Kaya sinusungay-sungay niya mga langga. Gustong-gusto din niya yung, yung niyuyugyog yung kanyang sungay. Ayan o, oh, di ba? Ang cute ni Jello mga langga.
So, medyo malaki-laki na yung kambing ni Papa mga langga, no? Yung inahin naman, andun kina Levi kasi marami kasing mga ano doon, pagkain na mga grass ba doon sa pinagtatrabahuan ni Levi, kaya doon nilagay yung ano, yung yung mga nanay nila, yung nanay nila. Mga langga, o di ba ang kulit? Ang kulit niya talaga mga langga. Kaya naaaliw talaga ako kapag ano, kapag kapag maglaro-laro kaming dalawa ni Jello. O di ba? So ayan mga langga, nagsawa na ako kaya ayun, balik tayo sa ano, doon sa loob. Kasi may bisita din si Papa dito, nag-usap-usap sila. Kaya yun mga langga, no. Ganda ng palibot dito mga langga. Ganda siguro pag may bahay na rin dito. Kasi luntian yung paligid ba, napaka-green. Green na green mga langga. So, kasama ko dyan si Papa. So ayun mga langga, no? Grabe talaga. Maganda dito sa bukid mga langga. So ayun mga langga, yun nga, sinabi ko. Sana no, maswertihan ta ba? O, unay sudo, unay sudo kulusyon. Nilok na nataan eh. So, sana no mga langga ba, na swerte na nga tong babuyan. Marami, maka, mag-anak ng marami si Jopay. Yun yung wini-wish ko talaga mga langga. And sana din mga langga, wini-wish ko din na sana matupad yung pangarap ko na uh, kahit papaano, kahit konti lang, makita ko yung progress ng pinaghirapan ko or yung sakripisyo ko at disiplina ko para sa sarili ko mga langga. Kaya sa mga nagme-message dyan ng napakaganda, nakaka-motivate talaga. Alam nyo mga langga, nung um, <clears throat> pagkagising ko, tiningnan ko kaagad yung mga mensahe ninyo sa akin. Yung mga kanang comment nyo sa sa YouTube, sa yung sa video ko mga langga, tiningnan ko. Ang sarap sa pakiramdam. Yung bang nafe-feel bitaw nako mga langga na kanang <clears throat> yung kanang kuan ba, kanang bitaw marami akong karamay or maraming mar, yung maraming nagwi-wish for my kuan ba, kanang para sa akong kaugalingon, yung progress, yung basta yung na-feel ko talaga na marami nagmamahal sa akin, sa amin ni Insi, kaya nakaka-overwhelm mga langga. And sobrang blessed, sobrang thank you po sa inyong lahat kasi um, sinuportahan nyo ba? Sana tuloy-tuloy na mga langga, no? Alam nyo mga langga, naaawa rin ako kina Papa kasi nga dahil lalo na kapag ganitong bago pa lang or kapag ganitong kakasimula ko lang talaga mga langga ng ganitong pag um, pag-a-adjust or pag, pag pagdidisiplina sa aking pagkain, naawa din ako sa kanila kasi ayaw ko talagang, ayaw kong magluto muna. Ayaw ko munang magluto kasi nga kapag nakakaamoy ako ng kuan, nakakaamoy ako ng pagkain or lalo na kapag ulam, masarap na ulam, lalo na kahapon mga langga, first day ko kahapon. First day ko kahapon na ano, na uh, sinimulan ko kahapon yung pag-a-adjust ng aking pagkain or pag, para bang, um, gilikayan bitaw nako ang tanan gaya na sinasabi ninyo, no, no soft drinks, no cold water, no kanang, no sweets, no kanang, basta kayong mga matatamis na ganun ba. So iniiwasan ko yun unang araw ko kahapon mga langga. Success naman. Nakaya ko naman buong araw. Hindi madali mga langga, no? Kay masakit man yung ulo mo. O, lalo na kapag nasanay ka ba na yung kinakain mo talaga ay yung big time talaga nakain ba? Yun bang busog ka talaga bago ka tumigil, yung ganun ba? Kaya mahirap mag-adjust, no? Pero nakaya ko kahapon, first day. So, yun nga, uh, may bisita si, ano, si, sila Insi kahapon, kailangan magluto ng kuan. May bisita, what I mean is, may bisita si Levi, tapos dito siya, dito sila nananghalian. So, kailangan magluto ng ulam. Sabi ko kay Insi, ikaw na lang yung magluto langga kay kapag ako magluto ba, mag, baka magutom ako, mag-crave ako ng kanin. So, kahit hindi ako nagluto mga langga, pero naamoy ko pa rin yung adobo na, ano, yun bang chicken adobo ba? Sus, Ginoo ko, para akong tinutorture talaga ko. Yeah, sinasabi ko na talaga sa sarili ko na, hindi, kuan lang, nasa isip ko lang tong gutom, wala. Kapag nagutom ako mga langga, lalo na kapag mga ten, kasi yung first meal of a day ko is kanang yung coffee, wala na yun, hindi ko, tinanggal ko na yung kape. Tubig lang talaga ako, warm water. Tapos, um, gusto nga sana nun ng lemon water, kaso lang hindi talaga kaya ng aking sikmura kasi nga, uh, <clears throat> may hyperacidity ako. Tapos, kaya yun, iniwasan ko na lang yung, uh, yung, ano, yung lemon water. Kasi maasim yun mga langga. Tapos mangangasim lagi yung aking sikmura ba. Kaya, mahirap. Instead of hindi ako gutumin, mas nagugutom ako mga langga kasi nga, maasim yung sikmura ko. Gusto ko siyang lagyan ng something. Kaya, yun, warm water na lang. Tapos, first meal of the day ko is uh, six thirty to seven. Yun yung pinakamatagal. Yun yung uh, oras na minomotivate ko na maka, makakain ako ng ganyan kaaga. Para, kasi the more na magutom ka mga langga, the more na malate ka sa pagkain, mas lalo kang gutumin. Kaya, ano muna, kailangan mo talagang from time to time, kailangan oras ng pagkain is oras talaga ng pagkain. Hindi pwedeng malate. Kaya yun, <coughs> first meal of the day ko, uh, six thirty to seven. Tapos, kapag ten kasi mga langga, nasanay kasi ako na kapag ten, may, or lalo na sa insi kapag umalis papuntang bayan, pag uwi, may dalang saging, may dalang barbecue, yun bang banana cue, mga ganun ba. Kaya magutom ka ng ten. Kaya yung crackers talaga ay nakakatulong talaga, Skyflakes crackers. Yung talaga, dalawang ano lang, dalawang ano ng, hindi ko naman inuubos yung buong isang Skyflakes talaga. Parang, para lang may malaman ako sa tiyan ko ba.
Kasi gusto ko talaga nang matang- matanggal tong bilbil sa akong mukha, mga langga. Hindi ko talaga alam bakit nagkakabilbil ako sa mukha. Eh, sabi kasi nila daw, kasi kapag hindi ka masyadong ang tumataw, hindi nabibinat yung mukha mo ba, kaya ganun. Kaya sige na lang, siguro kapag medyo lumiit tayo, in God's will, baka mawala din ito, no. Kasi wala ito noon mga langga. Oy, nakikita ko sa ibang picture ko, no. Wala talaga akong bilbil sa mukha. Hindi ba? Sayang mga langga, eh, kaya maliit pa naman ang mukha ko noon. Nung ano ako, kahit medyo chubby ako noon. Pero marami nagsabi na kahit chubby ako, maliit yung mukha ko. Pero dahil ngayon, hindi na siya maliit. Kasi nalaylay na yung bilbil sa aking mukha. Kaya ito yung motivation natin na kailangan matanggal ito. No, so sana matanggal ito. Baka kahit payat tayo, kahit pumayat tayo or medyo lumiit tayo ng konti, nandito pa rin siya, no? So, ah, Lord nang bahala doon. So, yun nga mga langga. Talaga namang nagpapasalamat talaga ako sa inyo, lalo na kay Insik, kay Papa. Si Papa, na, maawa ako mga langga kay sila, sila naman yung magluluto. Sila na lang yung magluto. Si Insik, siya yung magluto ng ulam. Tapos, ako kapag ano, kapag anang, minsan kapag ano, mag, siguro, kasi makakain naman ako ng ano, manok or pork kasi protein yun, mga langga. Pero, iwas muna akong tumingin sa rice kasi lalo na kapag mas, lalo na kapag bagong luto yung rice, mga langga, umuusok-usok pa. Kaya kain sila sa Papa, sila na lang muna doon sa lamesa. Ako, dito muna ako sa tindahan, mga langga, kay kuan man ka ng kanang yung ganun ba, baka masuya ko nila ba nga magkaon sila kanon niya, ako kay dili. Alisod kay tanan. Gusto ko na din po magpasalamat mga langga sa napakaganda kong dress. O di ba? Nagpapa nagpapa cleavage cleavage tayo ngayon. Kasi hindi ako nagbra mga langga, pasensya na kayo. So ito yung dress ko mga langga. Maganda siya mga langga, oh. Ah, pero hindi maganda yung nagsuot. Thank you so much to Auntie Josie. Siya yung nagbigay nitong dress na to mga langga. Saktong-sakto po talaga sa akin, no. So lalo na ngayon na mainit ang panahon. Gustong-gusto ni Insik mga langga. Eh kuan kanang ano daw kanang nagpa-cleavage cleavage. Gusto kasi ni Insik ng ganun mga langga. Yun bang yun bang magbihis tayo, yun bang hindi tayo ano sa sarili ba. Bihis-bihis din pag may time. So ayun nga mga langga. So sana no, sana talaga naman. Maraming salamat sa inyo talaga na sumusuporta sa akin. So kaya natin to. Siguro hindi hindi muna sa hindi hindi madali kasi mga langga, hindi talaga madali lalo na sa laki ko. Aminado naman ako na sobrang laki ko, kaya lalo na ang tiyan ko mga langga. Noon kasi mga langga, nung nag-duty pa ako, kahit malaki ako, hindi masyadong malaki yung tiyan ko kasi nga lagi akong naglalakad, lagi akong nagro-roving dahil nga may trabaho tayo. Ngayon, nandito lang tayo sa bahay, nandito sa bukid kasi nga wala kang masyadong malakaw-lakawan. Lalo na kapag umuulan, matakot ka na maslide or mabalintong. Kaya Na, na minimize na dito lang sa bahay kaya lumaki yung tiyan. Kaya ito yung i, ano natin, i, i-motivate natin yung sarili natin na maglakad, yung mga ganun, yung mga sinasabi ninyo. Pero sa ganitong mga unang araw at mga dalawang araw, mga langga, um, hindi muna ako masyadong naglakad talaga ng mga, mga medyo mala-, malayo at saka matagal kasi maano pa ako ka ng malipong ko ba? Kasi nga, nag-a-adjust pa yung katawan ko. Kasi from maraming kinakain, tapos hanggang sa wala na, kaya yun, parang yung katawan ko na bigla ba. Kaya parang ano ako, lagi akong nalipong ba, lagi akong na kuan dizzy, lagi akong kanang na ano ba yung nalipong sa kuan eh? Mm, nahihilo. Lagi akong nahihilo kapag kuan, kaya kapag lalo na kapag gutumin ako mga langga, sus. Pero pasasan ba't masasanay din tayo, no? So kaya yun muna. Ay, update ko kayo sa mga susunod na ano vlog. Wala talaga akong ibang makita na ano mga langga eh. So hindi ko muna hindi ko muna sinabi kahit, kahit si Papa mga langga, hindi ko sinabi na ano nag ano nag-diet ako, wala. Sabi ni Papa, kain ka na dai. Sabi ko kay Papa, tapos na ako pa, kumain lang kayo dyan ni Insik. Uh, sinabi ko sa kanya yan. Uh, takas Papa, bakit hindi ako kumain? Tapos yung aming kuan, yung aming yung yung kanin, bakit na, nakukonti na lang daw yung niluluto na kanin. Si Papa nagtaka bakit konti na lang daw kasi lagi ano eh kanang three cups to two to three cups, mga ganun. Pero ngayon, yung luto nila is nasa two cups na lang talaga, tapos marami pang sobra sa aso. Kaya, eh, yun. Nagtaka siya mga langga, pero hindi ko muna sabihin kasi nga, ano ba, gusto ko munang isarili muna ba? Pero sinabi ko na sa inyo, no? At least nandun naman kayo sa malayo. Hindi naman, gusto kong nakita nila ba na sila mismo yung makakapansin bitaw. Kung may pagbabago ba. Kung may pagbabago, okay. Pero kung wala, okay lang din. At least sinubukan natin, no? Pasasan ba sa atin tagal-tagal at uh, makikita din natin yung kaibahan o yung differences, yung progress ng ating pinaghirapan talaga. So, mga ganitong araw, mga langga, mga two to, mga one days until five days siguro, masakit pa yung ulo ko. Talaga kasi nga dahil sa gutom, gutom ako mga langga, magutom ba. Pero kapag ganitong na-feel ko talaga na medyo magutom ako, sumakit na yung ulo ko, kain ako ng crackers, inom ng maraming tubig, yun talaga yung nakakatulong sa akin, no. Pero nagawa ko na to noon, I'm sure magagawa ko na nito ngayon. Subukan natin mga langga. Mahirap kasi yung, noon kasi mga langga, nung nag, nagganito ako, nag no rice diet ako, ay kanang Nag-duty pa ako noon. So, inisip ko na kapag nag-duty ako, hindi ko masyadong maisip yung mga pagkain na yan. Kaya, yun, nag-success ako noon. One month, no rice, mga langga. Lumiit talaga ako. Yung uniform ko ay talagang lumuwag talaga. Yung mukha ko lumiit. Basta, yung pakiramdam ko ay talaga namang napakagaan pakiramdam ko. Tapos, feeling ko, feeling ko talaga noon mga langga, ang sexy-sexy ko. Oo. Kasi nawala yung tiyan ko. Tapos, roving lang ako ng roving. Nagpapapawis talaga ako mga langga para, ano ba? Pero ngayon, iba kasi ngayon kasi nandito lang ako sa bahay. So, gustuhin ko man na, ano, na maglakad talaga ng medyo malayo. Pero, ano, kanang, para bang nahihiya man ako mga langga. Uy, na, maglakad-lakad ako dito ba niya. Marami kasi dito mga marites, mga langga. Naka, ay, pero bahala na sila. Ay, kahit nandito lang ako sa bahay, gusto ko magpapawis. Kung magpapawis ako, pwede naman ako magsayaw-sayaw. Kahit hindi ako marunong magsayaw mga langga, basta importante ay papawisan ako. Yun, yun yung importante talaga. Hindi natin alam, who knows. Baka maloy Ginoo, pag medyo talagang lumiit tayo ay magkaroon tayo ng baby, no, mga langga, no? So, so, so yun na mga langga. Salamat sa inyong lahat sa pagsama sa akin sa journey ko na to. And abangan natin, no, kung may progress or kung may, ano, may difference sa mga susunod na mga araw. So, masyado pang maaga para mag-ano tayo. Masyado pang maaga. Meron pang maraming mangyari sa mga susunod na mga araw. Kung kayanin mo natin o hindi. Pero, kayanin natin to mga langga. Sikapan ko hanggat kaya. Kahit medyo masakit-sakit yung ulo ko ngayon. Yun nga mga langga, masakit-sakit yung ulo ko ngayon. Pero, ganun talaga sa umpisa. Sa umpisa lang yan, mahirap. Yun nga, gaya ng mga sinasabi ninyo, sa umpisa lang yan, mahirap. Pero kapag nasanay na tayo sa mga ganong lifestyle, hindi. Basta, yun na yun, mga langga, no? So, thank you so much ulit sa panonood ng aking video. So, si Insect po ay minsan-minsan nyo lang talaga makita sa mga vlog ko kasi super busy niya, lalo na doon sa aming babuyan. So, um, yun nga. I-update ko rin kayo sa aming babuyan, mga langga. So, sana din, no? Sana din, by this time, swertihin na kami kasi nung nakaraan kasi nung una naming babuyan, minalas kami noon, nagkaroon pa kami ng utang malaki. Sana ngayon, swertihin tayo. In God's will. So, dasal lang talaga at pagsisikap, mga langga. Yun, yun yung ano, yung uh, word of the day. Pag may tiyaga, may nilaga. Pag may itinanim, may aanhin. Agre. Thank you, Let, and God bless, mga langga. I love you. Love you all. Bye-bye.